Hindi na dapat na ipagdiwang ang New People's Army sa kanilang ikalimampung taong anibersaryo ngayong araw. Ito ang naging pahayag ni A F P spokesperson Colonel Edgardo Arevalo na patuloy na nababawasan ang puwersa ng New People's Army dahil sa marami na ang sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan. At mula sa Camp Crame, nasa linya ng telepono si Leah Ilagan para sa detalye ng balita. Magandang tanghali sa iyo, Leah.
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Maanghang ang naging pagbati ng Armed Forces of the Philippines sa ikalimampung taong anibersaryo ng New People's Army. Ayon kay A F P spokesperson Edgard Arevalo, walang dapat na ipagdiwang ang New People's Army lalo na't patuloy na nababawasan ang kanilang puwersa. Simula kasi January twenty eighteen hanggang ngayong buwan, umabot na sa twelve thousand five hundred na miyembro ng C P P N P A ang nagbalik loob at sumuko sa pamahalaan. Nasa isang daan at anim na po naman ang napatay sa pakikipaglaban sa militar at three hundred twenty ang naaresto. Kung may dapat daw ipagdiwang, ito ay ang maraming bilang ng sumukong N P A at nagbalik loob sa pamahalaan. Sinabi pa ni Arevalo na sa halip na anibersaryo ay dapat na Day of Mourning ang gunitain ngayong March twenty-nine dahil sa mahigit walumpung libong kasamahan na kanilang pinaslang matapos paghinala ang asset ng militar. Maging ang P N P ay naniniwalang walang dapat na ipagdiwang ang N P A dahil patuloy na kinukundina ng sambayanan ang kanilang mga kilos gaya ng pananakot at pagpapahirap sa bayan. Kaugnay nito, nanawagan din ang Department of National Defense sa publiko na huwag suportahan ang New People's Army at huwag hayaang maghatid ng terorismo sa bansa. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Leah Ilagan, live mula sa Camp Crame.